Flex ulit natin kung ano ang ating outcome sa mga nabalot natin. So, yan na nga. Unti-unti na silang lumalaki. So, isa, dalawa, tatlo, apat. Sa place na ito, sa area na ito, mayroon tayong apat na ibinalot na. Yan. Ito ang ating next na babalutin. So, isa, ayan, babalutin natin ngayon. Dalawa and tatlo. So, magiging apat yan dyan ang ating, yan, babalutin. Padami ng padami at pahaba ng pahaba ang ating patola dito. So, kailangan nating balutin ulit yan. Meron tayong plastic dito. Para ma-preserve natin ang good harvest, babalutin ulit natin to. Yan. Ito naman, ang ating binalot ay pwede na ito i-harvest bukas. Diba? Medyo madami-dami na rin tayong nabalot dyan, oh.